Nagkaroon ako ng announcement tungkol sa aksidenteng nangyari. Malagim na aksidente sa highway kung saan ilan sa ating mga kabayan ang nasawi, no? Unfortunately, nung last Saturday, nagkaroon na naman ng aksidente. Almost the same spot. Almost the same spot. Inaral natin yung dalawang magkasunod na pangyayaring yun, no? Ito yung mga lumalabas. Una, halos same location. At yun din yung Falcon accident nung matagal na panahon na, no? Mukhang engineering wise ay may problema doon sa design ng highway dahil mula doon sa taas, sa San Vicente, sa Tuktok, no? Ay napakahaba, parang halos 1.5 hanggang 2 kilometro yung tuloy-tuloy na lusong. At may paliko-liko pa. Add to that, yung kondisyon ng kalsada, no? Dahil sira-sira yung kalsada, siguro yung mga truck ay umiiwas sa lubak at na kumakain sa kabilang linya na siguro yung naging dahilan ng aksidente. Bagamat ito ay national highway at talagang nasa responsibilidad ng DPWH, hindi naman pwedeng basta tayo uupo na lamang, no, at mag-iintay. Ilang hakbang yung ating sinagawa. Una, nakipag-coordinate tayo sa DPWH, no? Una sa paglalagay ng signage, no? At yung, anong tawag doon sa strip? Rumble strip, oh, dito. At pinapakiusapan ko rin ang Sangguniang Bayan, kailangan natin ng resolusyon tungkol doon, requesting yung DPWH 4th District na maglagay ng signage na at rumble strip para mawarningan at mag-slow down yung mga, lalo na yung mga trucks. Humihiling din tayo sa Sangguniang Bayan ng isang resolusyon ng pagsuporta, no? Isang congressman ng Bicol at isang acting governor ng Camarines Norte ang humihiling na sa national government para maisaayos yung kalsada. Hindi lamang nung sa Bicol, pati nung Quezon portion, dahil ito ay hindi lang ito pang Quezon, hindi lang ito pang Tagkawayan, hindi lang ito pang Quezon, ito ay national issue na, no? Dahil lahat ng galing Bicol, lahat ng galing Visayas at Mindanao ay dito na dumadaan at hindi na katanggap-tanggap ang kondisyon ng kalsada dito sa ating bahagi. Ito ay challenging ito dahil alam naman natin na tinatapyasan ang pondo ng DPWH sa kasalukuyan at mukhang wala ito sa national budget for next year. Pero, well, kailangan pa rin natin humiling.